Hello mga idol for today's videos mga idol. Yan. Kapitan natin ang ating tinggang tapos sa paglinis. Check na walang leaking. Yan. Una. Yan. So, balik na natin mga idol ang iyang
Balik po natin mga ka-idol.
kakabit na natin. Lagay natin ang kanyang mga
Para malinis siya mga ka-idol.
mga, mga lock mga idol.
Para mapagkuha.
Para makargahan na natin ng freon ang kanyang aircon para maging malamig na ulit. So, ayan.
Sakto na siya mga ka-idol.
At sa aking kasama si Boss Apad, ating teknisyan mekaniko magaling. Boss Apad, aking master. Boss Apad, aking master ngayon. Oh. Yan mga ka-idol.
Sabi ko lang mga ka-idol. May ginamit na tao. Siya mga ka-idol!
Mga
Mga ka-idol!
ka-idol dyan natin. Dapat na ibabalik natin ang kanyang mga sak uh, sakit na mga ka-idol.
Babalik na natin ang kanyang diwata sa kanyang buhay mga ka-idol.
Dahil importante yan mga ka-idol.
Importante yan.
Uh, importante lang. Kalimutan nyo na yung jowa. Huwag na yung mga part sa aircon, mga sakit. Kailangan ibabalik.
Babalik ang nakaraan mga idol.
Oh. Oh, kalimutan nyo ng jowa. Pagtrabaho kayo, focus. Ang may babalik yung ating yan. Kabit yan ang mga dapat. Sakit niya, importante yun. Mahalaga. Yan. Oh.
So, natawag na natin ang evaporator mga ka-idol.
Oh.
So,
Lagay na natin ang kanyang evaporator mga ka-idol at yung mga sakit, kailangan mga importante ito na may balik. Oh, sakit niya isa, dua, tatlo, apat. So, so. Perfect na yan mga ka-idol. At marami pa tayong may babalik.
kakabit na natin mga ka-idol para maano na mga ka-idol.
Uh, upuan niya. At yung kasama ko, si Boss Apod, nandyan na si Tatay Boss Apod, ang technician mechanic ko magaling.
Okay mga ka-idol.
Doon sa lalim mo.
Magaling mga ka-idol.
Siya nag siya ang gumawa sa gumagawa sa harapan.
Yan mga ka-idol.
Oh. Oh. Dito lang muna mga ka-idol. Thank you so much. Um, kaiwan naman ba ka dyan sa din dyan, daan to sa yung walls. Maraming salamat.
Shout out dyan mga ka-idol.
Abalas na yung galbising at pagka Buhay! Boss Apa, duhay! Oh. Dito lang mo kayo, balik sa location site sa Argacol. Uh, aircon na kayo, sir ma'am. Oh.